Alright mga amigos, good news po. Napakaganda po na naging panimula ni twenty twenty Tokyo Olympics silver medalist Nesthy Petecio sa kanyang kampanya sa twenty twenty-four Paris Olympics. Ito ay dahil sa round of thirty-two ng Women's fifty-seven kilogram Division, wagi po kaagad ang ating kababayan na si Nesthy Petecio kontra kay Jaismine ng bansang India sa pamamagitan po na unanimous decision five zero. Pero ano nga ba ang naging tema ng laban? So ayun nga po mga amigos, dinaig sa diskarte ni Nesthy Petecio ang mas matangkad na kalaban mula sa bansang India. Ang ganda po ng mga payong natanggap ni Nesthy Petecio sa kanyang corner. Pinaiiwas po ng kanyang mga coach si Nesthy Petecio sa malayo dahil nga po matangkad yung kalaban, natural eh makakaunter siya kapag kumapos ang kanyang mga suntok. Pero nagawa naman po at nasunod ng maayos ni Nesthy Petecio ang game plan. Sa aking obserbasyon po mga amigos, parang nag-improve po yung footwork pati po yung reflex nitong si Nesthy Petecio. Ang bilis niyang naiilaga ng mga suntok ng kanyang kalaban. Kita niya yung mga suntok nito. At isa po yon sa mga naging susi ng kanyang panalo ngayong araw. Dahil kahit mas matangkad, mas mahaba ang kanyang kalaban, eh hirap na hirap po itong tumama kay Nesthy Petecio. Pero hindi lamang footwork at defense ang naipamalas ngayon ni Nesthy Petecio. Epektibo po yung kanyang diskarte kapag gusto niya pong pasukin ang kanyang kalaban at siya po yung lamang sa mga patamaan ng solido. Ginamitan din ng gulang ni Nesthy Petecio ang kanyang kalaban sapagkat noong alam niyang nakalalamang na siya sa unang dalawang rounds at naghahabol na sa knockout ang kanyang kalaban, eh hindi na po siya naipagsabayan ng suntok dito sa final round dahil baka matsambahan pa siya. Pero bagamat pasok na po ngayon si Nesthy Petecio sa round of sixteen, hindi naman po madali ang kanyang susunod na makakalaban sa Sabado. Dahil kanya pong makakalaban ang taga-France mismo na si Amina Sidani na sinasabi pong third seed sa Women's Featherweight Division.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek, pabor pangayan.
Walang Preno T V.